Yun, what's up na naman mga kabrader? Ayan, at sa una gagugulat kayo at siguro ay napapansin yung pauwi na tayo. Tama kayo at pauwi na nga tayo mga kabrader. Hindi na tayo nakapag-video sa laot at gawa ng pagkakalabaw. Ano ga naman na rin bulkang Taal na naman na rin nag-aalboroto at nagbubuga na naman ng makapal na usok. Ay gandang-ganda niya na tingnan sa pagka siya hindi nagbubuga ng usok ay nagbuga-buga pa. Huwag mo nang magpapansin. Siya ay kay hindi na dadayuhin ng mga tao. Ay kay pinupuntahan pat sinasadya ka talaga sa Tagaytay. Ay siya ay mga kabrader at tayo pauwi na. At nga ay hindi malaman kung saan tayo rurumbot. Parang nasa langit. Ya, tari ang ating huli, papakita ko sa inyo. Ay, tingnan nyo ba naman ang binabaybay naming are. Ay, nasa 2 oras ng takbo ng takbo, ay parang langit pa rin ang nirurumbo eh. Aw, ay, buti na lahat may gamit tayo. May gamit tayong GPS mga kabrad. Ayan, ay kahit ikay lumabaw, ay talagang ikay tumbok na tumbok ang aming barangay. Siya, abang-abang at ikaw ay maya-maya makikita mo na rin ng tabi. Ayan nga, akaw, pakita naman ang huli. Ari na nga ang ating huli mga kabrad. Ayan ang ating mga nagpupula at nagdidilawan, nag-o-orange na mga sariwang-sariwang isda. At habang patuloy naman tayo sa pagtakbo ay binabantayan nga natin kung ano nga ang matutumbok na rin. Sana na may tama ang tinutunan ng GPS natin aray. Ay, nakakapagtaka na rin. Nasa 2 oras ng takbuhan eh. Parang hindi naalis sa pwesto. Dapat baga naman na rin may nasungaw ng kahit papaanong kapirasong bundok man laang. Ay inip na inip na nga kami ni Erpat. At yan ay sa likod ay hindi na magkaintindihan. Mainit na daw ang kanyang puwet siya. Tatay, dagdagin takbaw at ako'y may natatanaw ng bundok. Kita nyo gaya niya nasa may kabila ng barko. Oh. Siya sige, tayo dagdagan oh. Eh, paspas. Nawari ko'y tanghali na. At agad nga namang inangatan ng silinyador at init na init na nga naman na rin ating good provider. Ay, tumulin-tulin lang kaunti. Pero kakapirasong naitakbo eh. Oh. Lasa ko yung nasilip na bundok ngayon ay Punta Fuego na. At paglipas naman ng Punta Fuego, yan dyan ang mga magagandang beaches dito sa Nasugbu. At pagtawid pa yun na nga ang aming barangay. Akaw, nakakainip na nga. Bilis-bilis naman tatay, dagdag-dagdag yung takbo. Yan, dinagdagan na nga. Ibabagyan naman nakaisod ang aming bangka at patag na patag. Tanghali na para maipakilo na itong ating huli kung anong alalabsan ng resulta ng huli natin aray. Tadeng, ayan at hindi na nga nabidyohan ang pagpipili at aray at matik nasa kilohan agad. Nakaw, nasa 5.3, aray sa 300 ng kilo eh. Aray nasa 1,590 rin, maganda-ganda na rin kahit papaano i-solve na sa gastos. At ito naman ang small. At aray 200 naman ang kuha na rin sa amin ng aming kasa. Nasa ilang kilo ga aray. Nang tingin ang mga resulta at kung magkano aabutin. Nasa 6 na kilo aray. Iyaw, nasa 1 to rin. Maganda-gandang huli natin.